Pangulong Marcos inatasan ang Regional Tripartite Wages Board na repasuhin ang sahod ng mga manggagawa. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board na repasuhin ang sahod ng mga manggagawa. Sa press briefing, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na nire-review na ang sahod ng labing-anim na rehiyon habang may ilang rehiyon na rin ang nagtaas ng sweldo. Binigyang diin naman ni Usec Castro na sa usapin ng aumento sa sahod, kailangang parehong pakinggan ng employers at mga empleyado para makapagbigay ng rasonableng sweldo. Ginawa ng palasyo ang pahayag sa harap ng panawagan ng Trade Union Congress of the Philippines na sertipikahang urgent ang panukalang two hundred pesos legislated wage hike. Ayon kay Usec Castro, sa ngayon ay wala pang tugon hinggil dito si Pangulong Marcos. At iyan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.